Nakabike lang, gusto niya makikita yung pamilya niya kahit ginaganyan lang siya.
Gusto niya umuwi.
Oo.
Araw-araw.
Di naman dahilan, kung dahilan lang yung motor, no?
Noon kami, noong kabataan namin,
Papahamak ka pa ng motor, kala mo pa. Kung may motor yung nanay mo, gusto ko pang nagko-commute yung nanay mo.
lulusong kami ng bukid. Halos kalahating oras.
Madisgrasya ka pa sa kalsada. Kasi yung disgrasya talaga, hindi natin nalalaman niya kung kailan darating.
Naglalakad
Makasave ka pa nung ma-commute ka.
Mm.
<laughs> Ayan na.
Tuturo no rin anak na niya ting lang kwenta.
Aliba, atin niya mo kasi may itong dahilan kanita ita. Para bitayo, kuha kaya rin na anak. Kaya di ko na nakita na. So, kaya mo pin, magdala ya pang aliw kay kami. Malino pa.
Sa akin naman, nagpapaalam sila Kuya Albert na tayo punta sila mama. Siyempre sa akin, masaya ako na dadalaw yung ano, dadalaw yung nanay, masaya yung mga bata.
Oo.
Di ko nga po alam ba't kasama po sila dito po.
Eh, hmm,
Ah, baka gusto matekra, Albert.
naka-vlog, naka-vlog to.
Oo.
Mm.
Ah?
<laughs> Naka-vlog.
Ah?
Naka-vlog pa ba yan? Kanina pa?
Hindi, para lang makakuha yung saloobin nyo.
Talaga hindi naman tama.
Para ako lang para kay nanay. Kung talagang mahal niya yung mga anak, kahit walang sasakyan, kung maglalakad lang mag-commute.
Mm. Yeah.
Commute siya, siya lang mag-isa, wala siyang parang iisipin ng tao, talagang ang nanay, totoo.
Mm. Mhm. Payo ng ano yan, payo ng Tito Darius kay nanay.
May pangil. May, para sa akin lang naman yung Tatay August, kung
Payo na may pangil.
Yeah.
talagang mahal na mahal mo. Di naman kasi, depende rin sa sasama mo kasi. Kung isasama mo mabuti, mabuti, tama. Wala nang ano. Eh, kaya nga lang, yung mga nag-aatol, nakikita nila.
Mm.
Good morning po mga katekram.
Aga-agang chismis eh. Ano?
Nagmamarites po kami mga katekram.
Ikaw na yung mag ano sa kanila, mag-greet.
<clears throat> O teka, sigaw naman, paminsan-minsan eh.
Mm.
Yung ating mga katekram dyan, sana nasa mabuti kayong kalagayan mga katekram.
Hindi ko kagad nabuksan yung camera, KaTechRam. Ang ganda ng usapin no namin. Yun lang naman ay, ano po, yun lang, ilagay ko muna to, Kuya August, para hindi ka mahirapan. Nahirapan no siya.
Ano lang naman, nakakaaka lang.
Kakaakalang naman yun sa atin eh. Hindi naman talaga
Hindi siya parang motivation lang kay Kuya Albert.
ah, Hindi, kumbaga yung mga pinagdaanan ng magulang niya,
Ah. Hindi kasi ano, KaTechRam, gusto po naming, kumbaga mas ipaintindi kay Kuya Albert natin yung pagdalaw-dalaw po ng mama tsaka kasama po yung kanya pong kinakasama ang mama nila. Eh dahil nga po, pero sinasabihan ko naman, pero gusto ko laging rini-remind kasama, ngayon naman ang kagandahan lang kasama si Tito Darius, Tito, Kuya August sa pagpapaalala na yung ganon. Kasi para kasing ang dating po kasi talagang hindi naman no talaga maganda na baka sa murang isip po nila, kala po nila tama yung ganon, yun nga, yung ganon, di ba? Ganon, di ba po, di ba?
Mm.
Ganon, di ba kuya? Eh, alam mo naman yung tama at mali, di ba?
Alam mo naman po yun.
Okay? At maling, maling, mali. Ganon. Narinig mo naman, di ko na lang nakuha na si Tito Darius. Basta yung ganon, ano yun?
Tsaka, oo po sir.
Kasalanan yun.
parang parang sampal sa tatay mo yun.
Hindi man ganun Kuya Ogo.
Oh, wag na yung masyadong ganyan. Baka masyadong masaktan si ano.
Hindi man ganun. Itong
May
Bak
nakakakita
sinasabi si Tito mo.
sa atin, lalo na yun nga ang ibang nandun sa paligid. Hindi sila nakikitang maganda. Pamulutan yung ganun ba.
Baka gayahin kamo ng mga bata rin yung ginagawa ng mga magulang, di ba?
Hindi pa ng mga bata, Kuya Ogo. Yung mga senior nandun nakapaligid. Eh, pati ka, kakapal na eh ka. Bakit nakikita pa yung dalawa?
O kaya nga, eh,
At ito, totoo talaga yung ano, ibig sabihin, okay lang kay tatay yan ah.
mm,
Kasi maanya na nga ng milyari, alam mo naman yung pagkira sa akin, hindi pwede, wala yung puti sa dekolar. Ganun talaga yung isipan nung ano eh, mga senyor.
Hindi, ang ano lang din naman, ang gusto lang nating iparating kay Kuya Albert na mali talaga.
Oo.
Ganon. Yun lang ang ano ng mga tito mo.
mm.
Yung gustong iparating namin na talagang mali. Baka akala nyo normal yung ganon.
Di,
Okay?
Di tama yun.
Makakaisip din si Kuya Albert balang araw.
Alam mo naman ako, ayaw ko magbigkas ng mga ano. Pero
ah,
yung mga ganyan, yung pagbabawal. Eh siyempre kay nanay naman, yung kay mama mo, siyempre nagpaalam kayo. Sige, siyempre, kaligayahan yun na makita nyo si mama nyo, tsaka si mama nyo.
di ko naman po kasi po alam.
Hindi ko naman Ano, siyempre gusto ko masaya din kayo at mama nyo. Kaya lang, ang punto lang nila tito mo, sana man lang daw, eh, wag nang ganon, ipakita yung ganon, ganyan. Kasi nga mali. Kumbaga, nadudungisan nga yung ano nyo, kala nyo tama yun. Pero, di ba? Pinapaliwanag ko naman sa inyo. Pero nakatikim ng sermon kanina si nanay at saka si tatay. Kaya kaso off kami, hindi ko nakuhanan yung ano ni Tito Darius, yung galit, yung puot, yung ano kasi at saka si Kuya August.
Ano sir? Ano lang yung sa amin, sir?
Na-late yung camera ko. Hmm.
Lahat pala, sir, ang gagawin mo.
Pero yung kasi yung tama, kasi yun yung dapat nilang
Ah,
Yun talaga tama yun, eh.
marinig sana.
yung pag-uusapan, sir.
Hmm.
Mm.
Yun talaga ang topic ng mga nanonood. Yun talaga.
Siguradong gano'n din ang sasabihin nila.
Yun talaga.
Oh, pero sila talagang, yung mga ano naman natin, yung mga nagmamahal naman sa atin kasi, yung mga ganyan, ganito, bakit ganyan, Sir
Mm.
Hmm.
TechRAM, nakikita ng mga bata, ganyan, tapos ganito sa Promised Land pa.
Sa Promise Land pa.
Eh, sa akin, siyempre, welcome po kahit sino.
Ay,
Pero dapat, siyempre, alam na po ng magulang yon kung, eh, siguro, eh, ang hirap po magsalita. KaTechRAM, sorry talaga. Patawad po.
noon ata Kuya Albert, si mami mo, siya lang pumupunta sa inyo, no?
Pa.
Siya lang mag-isa dati, no?
Apo.
Sabi ni Papa mo na napanood.
Apo. Salamat po.
Mm.
Okay lang yung siya lang. Oo, kukumute lang siya. Oo, na para makita lang kayo. Siguro nainip din yung nanay talaga.
Si Kuya August naman, ano yung ano niya kanina, ano yung payo mo kay nanay?
Ah,
Sana yung mga pinagdaanan niya sa buhay na nangyari na 'yan, eh, 'wag nang ipakita sa mga anak niya.
Mm. Sabi nga niya, eh, ano yung sabi mo kanina?
Kung ano yung
Medyo anuhan mo lang, medyo simplihan mo lang kasi para hindi masyadong nakakasakit sa damdamin. Pero mas maganda yung katotohanan talaga na
kung ano yung pinagdaanan niya, 'wag na sanang ipadanas sa mga anak niya.
mm.
hindi ganon, Kuya August.
Di tamang nakikita ng mga anak niya yung nangyayaring gano'n,
Oh, may sinasabi si ano.
Hindi ganon, hindi dapat ganon timano ang point mo doon.
ginagawa nila. Kasi
Mm.
Ang mangyayari parang
hindi, kasi sampal sa mga kay Tatay Fred, Tatay Albert yun, eh. Kahit sa akin mangyari yun, sampal sa akin yun, eh. Yung
masakit na nga kay Tatay Albert yun. Kaya nga lang itong talagang nanay, gusto talagang may kasama pag pumupunta.
kaya lang, oo.
Oo.
Kung magaling lang yung nanay, kahit talagang gusto niya makita, kahit siya lang, di naman dahilan yung sasakyan na motor eh.
Kahit sabi nga, tama nga kanina, kahit maglakad ka lang, mag-commute.
Commute, sigurado.
Ayun.
Magkano lang, nandun ka na.
Mm.
Oh.
Hindi naman kalayuan, bypass lang naman sila eh.
Tsaka, ibig sabihin, magsasama ka siyempre. Gagastusin mo pa yun eh. Ikaw ang gagastos dyan eh. Papakainin. Merienda. O, yun, paiinumin, pasisigarilyo. Eh kung ikaw lang mag-isa, halip na sa anak mo, napupunta pa rito sa mga kanang kamay mo, di ba?
Mm.
Tsaka hindi. <coughs> Excuse me.
Mhm.
English yun ah.
Excuse me. Excuse me.
Pang-artista yun ah. Mike Enriquez yun ah.
Na. Oh.
Kumbaga sa kuwan, oh, kuwan, payong,
Ito mga payo-payo lang kay nanay ha, tsaka
Mainahon.
oo, payo lang yan.
dun sa kinakasama, kay kuya.
Sana naman yung mga nangyari sa buhay ni nanay na kuwan, kasi sabi nga ni Tatay Albert, yung Payag si Tatay Albert doon sa ganun eh. Talaga si Tatay Albert eh, bilib ako sa kanya eh.
Mm. Mm.
Sabi niya.
Ano nga?
<laughs> Ano,
Hindi.
Baka mangamoy tayo dito. Madami na nga sinabi mo. Kaya aamoy tayo dyan.
ah.
Di ba?
Ah.
Tapos pagdating sa kanya,
Kala ko I, U, O, U.
Oh, eh, sana man lang, yung kabaitan ni Tatay Albert, huwag na niyang ganong abusuhin.
Mm.
Kasi parang pinakikita niya kay Tatay Albert kung gaano sila kaligaya. Sa akin mangyayari yun,
Ah.
hindi ko papayagan na
Alam ko na.
Mm.
nakikita ko silang may kasama, magkasama, gano'n.
Mm.
Sa akin mangyayari yun, hindi tama. Tsaka yung mga anak ko,
Oh, yan nga.
yun yung talagang number one na, oh, iniwanan si ganito, iniwanan si ganon, nakikita ng mga bata.
Hindi tama.
Tito Darius, baka pwedeng umihi dyan. Oh,
Dito sir.
Hindi tama.
kuhanin mo yung ano ni Tito Darius mo, yung sa loobin niya.
Yung dalawa.
Para kay mama mo din naman yan.
Hindi tama nakikita ng mga tao.
Popos pa to, sir?
Hindi.
Ah, akala ko.
Hindi tama.
Sorry nanay ah. Kwento lang naman po. Nang matataliman dila.
Hindi.
Hindi matalim ah.
Okay lang naman. Kasi,
Kwentuhan ng ano lang. Baryo-baryo.
kumbaga sa,
Iba-iba talaga yung timpla ng tao.
pare-parehas tayo nagkapamilya.
Hindi, depende Kuya August, depende talaga sa kasama. May talagang mabait, meron talagang stricto, ganyan yan. Merong mainit yan, may malamig kasi yan eh.
Mm.
Eh napunta siya sa malamig. Kaya okay lang naman kay tatay. Okay lang sa kanya. Kasi hindi naman maibibigay ni tatay kasi lahat talaga.
Ang sabi nga ni Tatay Albert,
Ang sarap umihi pagka sa ano, tanaw mo, ano?
Press.
Oo.
Ganun, dito.
Mm. Okay. Tapos na yung ano mo, ano mo?
Hindi pa siya tapos siya.
Ah, ba't di mo tinuloy?
Eh, nagsalita siya.
Umihi kayo eh.
Ah. Mm.
Eh, kailangan may commercial.
Hindi lang, sabi ko nga, hindi, maswerte nga si ate na napunta siya sa,
Pero mukha namang mabait yung ano. Kaya lang, dapat. Eh, sige, yung sa'yo na muna, mamaya na ako.
hindi, hindi tama yung talagang nakikita ng bata.
Tama. Yun din yung concern ko eh.
Pangit tignan sa mata ng Diyos, sa mata ng tao,
Hindi man ba tayo mag-asawa talaga?
Mm.
sa mata ng sino man.
Mm.
Hindi tama eh.
Okay, Tito Darius, last ano mo, ay nanay.
Ayun sana, maging totoo sa sarili. Huwag nang gumamit ng ibang tao. Talagang gusto niya, madali lang naman.
Mm.
Siya na lang ang nakakaalam na siya. Arigato, good morning po.
Ano yung gusto mo sabihin, kuya? Naputol ko. Ay, alam ko na sabi mo.
Ah, yung po.
Ano yun? <laughs>
Ah, gagaya.
Ah, ay, pakain dito, bigay dito, bigay dito.
Ah, hindi ko alam eh.
Ano po?
Ano bang ibig sabihin nito?
Mamaya off cam.
Ah, off cam daw.
Pa, yung ano, pakain dito, pakain dito.
Oo.
Ah, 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 ah.
Ay.
<laughs>
Mahirap, mahirap kasing makita ng tao.
<laughs>
Tapusin mo na kuya, Ate Herbs, ko.
Mm. Ah, ano ba yun?
Mahirap kasi yung makita ng tao na gano'n ang bibigkasin mo salita. Kasi magagaya ng tao yun eh.
Oh. Mm.
Mamaya sasabihin ko
Okay. Sige, mamaya na yung ano.
kung ano yung aala na yun.
Oh.
Ah, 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 ah.
Alam niyo ng ano, alam niyo wala tayong edit ha. Basta ano lang,
O, kaya nga pinuputol ko, hindi ko.
in a good ano, yung parang bang marami namang word na hindi makakasakit.
Mm.
Okay. Tito Darius, ito magano lang ako. Ay, Kuya Gus.
Ay, sorry.
Sa mga ano po natin dyan, sa mga minamahal po natin mga lolo't lola dyan, sa mga nanay, tatay, tito, tita, ate, kuya, sa lahat po ng mga concern, sa mga pamilya po ni Tatay Albert, sa mga bata. Ako ayaw ko po kasing hadlangan yung magiging kaligayahan ng mga bata, kaTechRam. Pagka nagpapaalam po sila na, "Tay, punta po sila si mama." O sige. Sinasabi ko sa kanila, doon na lang ho sa bahay. Pero gusto nila talaga doon. Kaya nung nagpunta ho sila, actually hindi naman po yun yung first time. Oh, siyempre gusto ko pong makuha lang din yung opinion ni nanay doon sa pag ganon, yung gusto ni Angela, Angel na mapunta kay Tech po rin. Para lang malaman ko yung saloobin niya na kung ano po yung gusto niya sabihin. Pero Siyempre, bilang sa akin, siyempre alam ko, alam naman ni nanay yung tama at mali na dapat hindi na pinapakita sa mga bata. Ito lang din naman, pero sinabihan ko na din si nanay noon na sana siya na lang din pag ano, kasi nga nadudungisan yung isip ng mga bata at hindi naman talaga tama yun, maling maling mali. Eh, pero siyempre yung punta po nila na yon, ako po kasi yung sabi ko nga sa inyo, ayaw kong talagang lalo na mga bisita, mga bagong kasama, ayaw ko naman po maka-hurt ng damdamin ng iba. Kaya eh, siguro yun na lang pong makabasa po sila ng comment ng mga kababayan po natin na patungkol sa pag ano po nila, yung ganon. Kasi madaming ano, sabi nila Kuya Bert, di ba na
Kaya kita. Pagdating.
sana man lang hindi na ganun yung dala.
Sana mabilis kayo na yun.
So, yun lang KaTechRAM, maraming salamat po sa pagmamahal sa pamilya po ni Tatay Albert, kay Kuya Albert, Angela, at saka po kay Angelo, no? Huwag ko kayo masyadong may stress. Alam ko yung iba naman ho dyan, yung karamihan po dyan, sa lahat po dyan, naduduling na yata ako. Ay concern po sa kalagayan po o sa buhay po namin doon. Kasi baka iniisip po niya masyado na maraming stress sa pag-iisip ko. Ano naman po, kaya naman po i-handle. Huwag po kayong mag-alala. Lagi ko pong hinihingi kay God yung guidance para mas ma-handle po natin lahat ng easy-easy lang, petiks-petiks lang kumbaga. Kasi kung kasama naman si God, hindi ko kayo talaga parang mangangamba o masyadong nandun ho yung ano, yung parang pero hindi naman ano, nandun ho yung ano, mag-iisip ka din pero pagkakasama si God, parang ano lang, yung normal ano lang po KaTechRAM. No? Malapit na ho kami sa mission namin. Muli po ako nagpapasalamat sa inyo pong pagmamahal, pangunawa, at pagsuporta. I love you po. Mwah! Mwah! Thank you, KaTechRAM!